Mga kapango, magluluto nga tayo dito ng adobong manok. So tara, samahan niyo ako. Papaswitch ko na nga yung gasol mga kapango kasi takot ako. Yung mga kapango, magluluto na tayo ng garlic. Magigisa muna tayo mga kapango.
Unahin natin yung...
Unahin natin tong garlic tsaka onion.
Ba't ano ang kwenta mo? Tuta!
Hmm. Ako!
Sige, diba? Nakalimutan niya yung mantika.
Ako!
Yung sobre ka. Isusunod natin yung mantika, guys, kasi naiwan.
Meron pala pala yung taba. Nakalimutan ko pala yung ano, taba. So, yun mga kapango, isusunod na natin yung manok natin. Ang bigat, tulong. <laughs> Uy, katangahan. Ibuhos ko.
Uy, buhos mo na. Ate, ate!
Hindi niya alam gaan guys magluto. Ano guys, nasusunod na.
Tapos hiwalay-hiwalay mo lang.
Mga kapango.
Ano siya, guys, oh. Nagluluto, oh.
Ayun siya nga guys, nagluluto.
Hmm, mato! Mato! Mato!
Umuto siya guys.
Abante mo lang yan.
Tama, papango.
Ma manluto ako.
Ayan.
Antayin lang natin siyang
Antayin lang natin siyang mag-brown mga kapango. Pango, iintayin natin siya magkulay brown.
brown?
Ay, brown. Nito pala ako, kulay brown. <laughs> Na mga kapango, sasayawin lang namin yung yung niluluto namin. Kaya, sasayawin namin para mabilis maluto. Let's go. Namin. Tut, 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 tut. One, one. Tut, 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 tut. Sayaw, sayaw.
Are you?
So, yun guys, lalagyan na natin siya ng tubig. So, yun guys, ilalagay na natin yung jowa mo na laging tinutoyo. <laughs>
Stop.
So, yun mga kapango, isusunod na natin yung kaklase mong maasim na suka. Mga kapango, hindi muna natin hahaluin kasi nilagyan natin ng suka. Antayin lang natin kumulo. Ito na guys, yung dalawang dancer ko.
Aku melihatmu seperti es krim lollipop. Ingin rasanya ku jilat dirimu. Anjay.
Sexy siya! Mga kapango, titikman natin siya guys kung kulang. Sarap! Tikman natin siya ng bitsin. Mga kapango, paminta naman. So mga kapango, paminta na din naman. Mm. Pango, paing-pais na ako kasi kakaluto ko. Mga kapango, kumukulo na po siya. Aantay lang natin matuyo. Yan mga kapango, luto na siya. Nagmamantika na siya. So, iti-taste test na natin yung luto namin.
So, ititis na natin yung niluto.
Ito yung niluto natin mga kapango. Iti-taste test na natin siya. Bye tayo guys. Kainis eh. Mmm, ang sarap na luto namin. <laughs> Yun na mga kapango, ililigpit na natin yung pagkainan natin. Kasi, ano, yun mga kapango, huwag niyo kalimutan mag-like, and share, and subscribe. Thank you for watching. Abangan niyo yung more videos ko. Bye-bye!